Times 8 over 10 raised to the power of 11 times x plus 10 divided by 11 over 0. Uy, oh, bakit? Parang may dumi sa ilalim ng kilikili mo. Hindi dyan. Sa kabila, sa kabila. Okay, sino ang magaling dito na pwede magsagot ng math equation sa board? Hindi, yan. Meron dyan. Meron dyan. Ayun, oh. Wala naman.
Yes, Hans Noel.
Oh, ma'am? Okay, punta ka dito sa harapan. Sagutan mo tong math equation. Ako po? Yes, ikaw. Nakataas yung kamay mo, oh. Ma'am, hindi po, ma'am. Okay, don't be shy. Come here. Sagutan mo tong nasa board.
Ma'am, hindi po, ma'am.
Sagutan mo na, okay. Nagtaas ka ng kamay. Magaling ka sa math. Okay. Pumunta ka na dito sa harapan. Magsagot ka na. Here's the whiteboard.
Hindi ko gets.
Come here.
Hindi ko to alam. Hindi ko to alam. Hindi ko to gets. Susubukan kita kay mama.
Salamat naman at nakabisita kayo dito. Oo. Ah, ito na ba ako ko?
Oo la.
Ako, sandali nga lang. Oo, suotin ko ang aking salamin. Oo. Ay, apakagwapo naman ng aking apo. Bakit ako? Ah, oo, ito. Louis Vuitton. Bag ko. Oo, mamahalin. Tsaka ang pabango kong Victoria's Secret. Mabango to, mamahalin. Ito, anak mo na.
Ay, oo, ito nga.
Anong kurso nito, ha?
Ay, fine arts.
Bakit yun yung kurso niya? Ay, anak ko, engineer.
Ay, talaga?
Engineer. Tapos yung isa naman, architect.
Ay, wow. Share mo lang.
Ah, pamangkin, sayaw tayo. Anak ko, ito, may bibigyan ko sa'yo yung pamasko, oh. Tanggapin mo yan. Meron akong iPad. Marami din akong games dito. May games ba yan? Wala. Pero madami ako. Hoy. Po, pupunta dito yung kumare ko ha. May dala-dala siyang bata. Ikaw muna magbabantay. Bakit ako mag-aalaga? May lakad nga kami ni kumare. Eh, walang pag-iiwanan yung bata. Kaya sa'yo na muna. Oo na. Mare? Oh, ayun na siya. Ay, eto na kumare, oh. Ay, ang cute-cute naman ng batang to. Oh, eto na yung bata ha, oh. Dito lang siya sa may upuan ha. Alis na kami ha. Yung bata, bantayan mo. Huwag ka na umiyak. Ah, gatas. Gusto mo gatas? Cocomelon! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. A. A. Come on! Learn your A, B, C, D, girl! Pagod na ako. Oh my gosh! Ang cute ng bata!
Hoy, Bunso, tama na yung iPad na yan ha. Gabi na, kailangan mo na matulog.
Wait lang, mamaya na, hindi pa nga ako tapos maglaro eh.
Shh! Papagalitan niya ni Mama tamo. True, mukhang may mapapaagang burol ah. Ay, huwag kang pasaway ha pag sinabi kong matulog.
Huwag kang pasaway. Pag sinabi kong mamaya na, mamaya na. Kulit neto.
Hello, St. Peter. Meron ba kayong kabaong na pang 7 years old? Oo, sige, sige. 10 minutes pa ha. After niya matulog ka na.
Yay! Ate girl.
No? Ba't pinayagan ni Mama? Bakit nabata tayo? Lo, ang tayo. Oy, kayong dalawa dyan. Matulog na kayo ha?
Hindi mo na kami matutulog.
Oh, hindi.
Si Bunso nga, di rin matutulog.
Oo nga.
Tapos kami papatulugin mo.
Oo. Sabi ko matulog na. Ay, ko, joke lang naman. Uy, tinasan tayo. Nasan tayo? Hi, Lord.
Ma, saan ka punta?
Ay, mag-order ako ng pagkain sa labas. Nakakatamad na kasi magluto. Ano palang gusto niyo pabili? Pizza na lang sa akin, ma. Hawaiian pizza sa Greenwich. Tapos pakisabi damihan ng toppings na pineapple, ha?
Ano po tsaka chicken po ng Jollibee?
Yun lang sa'yo, bunso. Ayaw mo ng Coke float, french fries.
O sige po, gusto ko po ng french fries at saka po Coke float.
Okay, pizza, french fries, fried chicken, tsaka Coke float. O sige, noted. Alis na ako, ah. Mama! Oo nga pala, ikaw. Oo, ano ba sa'yo? Gusto ko lang po sabihin na okay lang po ako sa kung ano man po yung kaya niyong ibigay sa akin kasi ma-appreciate ko na po yun. So, papahirapan mo pa ako. Kasi sabihin mo na lang kasi gusto mo, dami mo pang alam eh. Ginawa mo pa komplikado, ha? Mukha ba ako manghuhula? Huhulaan ko pa kung ano gusto mo kainin? Eh silang dalawa nagbigay na nga na gusto nilang kainin tapos ikaw pati pagkain mo ipapahula mo sa akin? Nag-e-explain lang po ako. Sabi ko, kahit ano pong gusto niyong ipakain sa akin. O ay, ang karton, kainin mo! Sino ka? Di ka ba natatakot? Sabi ko, sino ka sabi? Aray! Ang gagawa mo dito? Umalis ka na dito! Napapamahayan ka na ng mga multo! Excuse me, bakit ako aalis? Ako yung may-ari ng bahay. Tsaka anong mga? So hindi lang ikaw yung mag-isa dito. Marami kayo. Ah, ay, ilabas mo yan mga kasama mo! Ilabas mo yan! Labas na nga kayo! Hello po. Aray. Hala, kapal niyo ako ba papaalisin niyo? Ako yung may-ari ng bahay, tititulo. Ilang taon na kayo nandito? 10 years na po. Tama, 10 taon na kayo nandito? Kaya pala ang mahal-mahal ng bill ng kuryente ko. Tagal nyo na pala sa bahay, di kayo babayad ng renta. Maniningil ako tag 1,000 ha, buwan-buwan niya. Walang libre ngayon. Ikaw kasi, puta ko. Aray, aray. Hala ka, anyari sa'yo dyan? Napilayan yata ako, ma. Di ka kasi nag-iingat, di mo tinitignan yung mga dinadaanan mo. Dumudugo yung ulo ko, ma. Oh, ito, oh. Pahiram mo ng Efficascent oil yan. Ako, mababaw lang yan. Ma, nandidilim yung paningin ko, ma. Oh, ito, flashlight, oh. Oh, madilim pa ba? Oh, maliwanag na.
Ouch! Baby! Anyari sa'yo, baby? Okay ka lang? Naipit po yung kamay ko. Halika, dadalhin kita sa ospital, ha? Oo. Tapos bibilhan kita ng Jollibee. At saka McDo. Oo, bibilhan kita talaga. Halika na. O, sige. Hiyang-hiya naman ako dito. Halos mamatay-matay na ako dito. Oh. Huwag ka na maarte dyan. Tumayo ka na. Maghugas ka ng plato doon. Aalis kami. Punta kami Jollibee ni Bunso. Bleh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.